Akong panimalay lagi nga wa naman, yabyab naman.
Grabe oh. Di maglisod gani himo.
Ay, Senyor San Vicente. Da.
Kumpayot.
Payot.
Sa kalwa.
Dong, hunong sa mga anak dong.
Diha, oy.
Hunong sa mga anak kay madisgrasya mo. Kanang
Ako mama, wala na.
Asam day mong mama day.
Patay na.
So ang inyong papa,
Wala na sad. Patay na sad ang papa. Hindi na ako nakakita kanang kahayag sa akong lolang lolo kay pagagamay na ko diri jud ko gi kuan. Kasuway mo kung gibaligya ko sa akong mama.
Gibaligya ka? Yung paligid napakalinis at saka unsa man ay inyong balay diri nagtakilid man eh. Ang balay diha ni takilid, kari po diri natakilid.
Naglisod lagi taon kay tungod sa
Takilid
Wala ni siya gituyo nga pagbuhat pinatakilid.
Wa gyud.
Wala gyud gituyo. Kinsa ni balay diha ni?
Ako gyapon.
Ah, kamo tong lolo at lola.
Oh.
Kani mo ni ane. Dali, dali sa kuno are. Pag punta ni Bro Tata diri noon, wala kayo, no? Wala mo dinhi.
Ah, dito sa bundok.
Nagunsa diin mo gikan?
Meeting mi ato, sir.
Nag-meeting sa
Asa ka senior.
Kanang senior.
Senior. So ang nakausap ni Bro Tata yung mga apo ninyo.
Apo na.
Ang dami palang mga apo ninyo.
Pero buyag, sir.
Pila na edad nimo na?
Marina.
Pila na edad?
71.
71. Mura lagi kag 50.
<laughs> Agoy, sakit ang
Si ikaw 64?
64.
Ah, bata pala kayo mo. Unsa lay mga trabaho ninyo?
Ay, ako pananggot ra gyud taon.
Mananggot,
Pilot.
Pilot sa lube. Oh, ya kumusta? Nananggot ra sige karon.
Ah, wa di laing mahimo kamuro
Ya, kumusta man kita sa pagpananggot?
Ay, gagmay ra gyud taon makakaon sa matag adlaw katulo. Kumbati ra kayo.
Ikaw nay,
Ani ras bayan kati mas mga bata.
Nga bata. So mao na inyong balay di ani.
Oo.
Kini.
Lumpag na yung tao ni sir, oy.
Oh, giguba na dito.
Ay daghang kurtina kay wa nay kabutangan sa mga nuog.
So mayroon kayong mga materialis. Kunti lang.
Ah, kanang naang naka kuan ko, naka loan ko og kanang para nga
Naamoy materialis. Unsa?
Maayo lagi ang tani.
mahikay unta ang kanang akong untang panimalay niya kay dako pa man kay kuwang gyud.
Nanamoy hollow blocks. Sa inyo ba yung hollow block?
Dako.
Ah.
Ilang piraso yan?
Ang 140 kabuk.
40 ra na kabuok. 140.
140, gamay ra kayo. May naamoy <laughs>
Gamay ra.
Ito, gahi na.
saminto, tatlo lang.
Tulo ka sako.
At saka mayroong kahoy. Ano ba, nangutang kayo?
Tungod sa kaning akong panimalay lagi nga wa naman nayabyab naman.
Grabe oh. Oh, takilid na ba?
Mahadlok na bitaw mi ani paghigda, sir, ato na mi
Dugay na mo nagkapuyo ani dinhi.
Ado gay kaya eh.
Dinhi na tao inyong mga anak.
dinhi.
Ah.
Pila ka buok anak ninyo?
Tulo ra namatian pag ko sa.
Tulo ra niya naputihan.
Tulo ra niya matsan pa jud, duha na lang.
Duha na lang
Oh, duha na lang ni kani ni ah. Og katong tuasan nanarbaho po din taon.
Ano nang kasiya nga loan?
sa asa.
Asa.
Tapos
Na magbayad ko sa matag semana.
kaya ba sa pagbayad sa kada semana?
Amorog ma timbang makuha ra gyud sa akong tuba.
Sa sanggot.
So pila inyong giutang?
15 ra.
15. Ang 15, 15,000 kung magpahimo kag balay karong panahon na, igo ra na makaatop.
Oh, igor gyud.
Oh.
So dili gyud siya makapahimo og balay nga mapuy-an ang 15,000.
Di gyud.
No, mao na siya, mao gyud na siya tinuod. Maglisod gani gihimo. Ay hala.
Ay, Senyor San Vicente. Da.
Kumpayot sa palo.
Kumpayot.
Ayaw lagi taon mo diha, oy.
Dong, hunong sa mga anak dong.
Tawgar ko di.
Hunong sa mga anak kay madisgrasya mo.
Tawgar Loren.
Hunong sana kay madisgrasya ang mga bata.
Mga kumpayot sa pan.
So ang nahitabo karon na tay, ang inyong materyales maistambay. Dili ninyo mahimo dan kamao pa kamo panday.
Dili gyud.
Oo, magbayad pa sa panday.
Bayad.
Mahal ang panday karon.
Oh.
Oo. So ang mahitabo ani ang inyong materyales ma-standby na, dili mahimo. No, mayroon na kayong bakal, mayroong kahoy. Sabi na ka, kung ano ilang balay.
Sige lang, baka magkaroon tayo ng sponsor dito.
Yan, mayroon na kayong kuryente dito. So, bakit po nga mayroon kayong mga apo na kayo lang ba nag-alaga sa inyong apo?
Oo. Kay ang akong anak nga kamanghuran, nagbuwag nagambana. Nya siya nanarbaho. Ang mga bata diya, ako'y nagpa-eskwela.
Oo. So mao sad na ilang balay diha nga kagubaon pod.
O kana nahapit na pod matumpag.
Mao ba?
Mag-ingon na na.
So, adto ko na ta sa inyong apo. So yung mga apo ni Mga apo ni nanay, napuntahan to ni Bro Tata dito.
Balay nila diya oh.
So kana inyong balay ni takilid pod lagi ni, dili ni matumba.
Ato kita pengong matumba.
Kuha na tukod, matumba gyud.
Ha?
Kuha ang tukod, matumba gyud.
Naitukod. So kinsa may mga minyo dire, nanay mga minyo?
Way mga minyo.
Ha?
Ang kanil tuam ni siyang ugangan o kung apo usa.
Aw.
Apo po gihapon na nako.
Apo nya naminyo na.
Naminyo dito ay sa atbang.
Ang kanang oh, nya asa yung bana ron, Inday?
Narbaho.
Trabaho. So may na lang kay naay trabaho yung bana. Kamo, Inday, nag-eskwela mo?
Wala. Nanay bata.
Kana wala siya naka-eskwela kay nanganak man. Gipaangkan na man na siya, sir.
Ang kipaangkan ka, asa po imong bana karon?
Lumos.
Salamat sa mau.
Nalumo sa sabaw. Dako na imong bata.
Dara ah.
Daray.
Oo. So, kani si Inday, imo po ni apo.
Dili iya na bayaw.
Oh. Kato si Inday.
Kire mo akong apo.
Nag-unsa man ni kanang nag-eskwela?
Kanini taga dili man ni taga diri, taga dito nila aw.
Ah. Ah, ning nibisita ra diri, mag-hi ka.
Bisita lang niya ka.
<laughs> Yung mga batang gagmay mao po ni.
Oh, apo na nako tanan.
So naa sila diri nagpuyo.
Niya tanan kuan ni sila tanan.
Giunsa na yung pagtulog din eh.
Ah.
At takilid, sir.
Takilid-takilid.
Pawa mo diya, Patrick.
Lang sulod.
Pawa, Patrick.
Grabe, ang hirap naman ang kalagayan nila dito.
Nay.
Ang liit lang.
Nay.
Tsaka yung ano, yung sahig naka ano, parang tiyan ng barko.
Saya mungkat agi. Bulka.
<laughs> Yan ang agang sahig ko nakagano, no. So daghan mo diri matulog nya masulod mo din eh.
Kini ba? Dili ang mo ba? Ato dito ay pikas bay.
Adto sa imo ha.
Sinardidas.
Grabe ang bahay na dito, nakatagilid ba? Nakatagilid eh.
Hindi.
Inya, dili ra mo maglungag.
Oh, wala. Oh, ano ra gyud?
Wani
Ikaw.
Inya kung maulan,
pangluwang.
Are na po dire, kanang mo tago na sa dire.
balin-balinon. Kung maulan, anha diha.
Ah.
Limpyo, nindot jud basig nagtakilid atong balay basta limpyo ang palibot, nindot ra
Ah.
Palibot.
tanawon. Naa poy balanghoy diri oh.
Pangharo ko na, pangharo to sako. Kuay sao?
Kinsa nang balanghoy da inyo na?
Ah, dili ako. Kerindi ah.
Ah, sa silingan.
Ade ako na.
Ay mo na. Naa po dito.
Kerindi ah.
Murag dagko na nag-uno diha eh.
Ah.
Suro migbalik diri kay di ba si Bro Tata mo to dere.
Ah.
Naa mo ko'y bugas. Ning kuyog lang po kong Bro Tata, nagpatuod ko diri kita ko sa video. Naa ko'y bugas, ihatag na ako ninyo. May na rin makatabang-tabang. Pila ni kalungagan, daghan-daghan mo.
Ah, kanang
Kabot naglima kalungagan.
di lang kayo daghanon paglungag kanang.
Naatay bugas. Naot makatabang nig pila kalungagan sa inyo ha. Nya, siyempre naay bugas kinahanglan po nig sud ano.
Ah.
Na ako ihatag ulit sa palit og isda.
Okay na, 1,200. Ha?
Salamat.
Pangisda. Ha?
Salamat.
So,
Magpasalamat ang taon ko nga na
Giari ang taon min ay kita maluoy.
Abta grasya.
Maraming salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Salamat sa inyo po.
Magpasalamat sa ko sa inyong nga na katabang sa amoan rin pagpuyo.
Makananay madugang-dugang malungag, no?
Oo.
Pasalamat gyapon ko nga kanang naabtan og grasya. Nga sa ang akong pangita pananggot ra gyud.
Pananggot ra gyud. Taon.
So daghang ato ba ron?
Ay, tag 15 ra ka grapon.
15 garapon. 15 garapon pila man na ka galon?
Tulo.
Tulo.
Tulo. May na lang gino.
Ah, makatabang-tabang gyud.
Nya tag 70 ra man ang kuha sa amo. Naman na diha oh, idatan na mo baligya na.
Makatabang-tabang gyud dito sa kalisod.
Nagpasalamat jud ko sa blessing nga naabot diri sa amoa nga wa mi nag-expect nga maabot diay karon. Wa mi gadahom nga naa day mohatag nga grasya karon. Mao ra na, salamat kaayo.
Salamat lang ko kay natabangan silang lola sa unsa kay sa ila kalisod bisag nanay lang bahay pero nanginabuhi gyapon sila, at least na blessing na abot. Mao ra to. Salamat.
Kasi pangalan na nimo?
Maria Teresa.
Wala kay shout out. Mga amiga. Oy, kamo diha.
Followers mo ko nimo, sir.
Hal mami.
Ah.
Eh, kuan.
Pasalamat jud ako, pasalamat nga natabangan akong lola. Nya nakaya jud namo tanan nga bisag unsa may kalisod. Naa gyapon akong lola ug lolo nga mokuan sa amoa.
Oo.
Salamat sa inyong mga tabang pod.
Kanang mangutana ko ba? Kabahin na imong mama ba? Mama ninyo. Kumusta din mama ninyo? Kanang magpa
Akong mama wala na.
Asam din mama din?
Patay na.
Oh, lahin din sila.
Katong istorya diha igsuon to nako.
Apo na.
So ang inyong papa,
Wala na sad. Patay na sad among papa.
ang lola lolo niyo nag
Ilang tuwapos naman na sila.
Oo, diri ako nakakita kanang kahayag sa akong lola ug lolo kay pagkagamay nako diri jud ko gi kuan. Kasuway man ko gibaligya ko sa akong mama.
Gibaligya ka?
Nya gilukat.
Nya wa nahalin ka?
Nahalin gilukat na. <laughs>
<laughs> Ibininta pala ito sa nanay niya noon, yung buhay pa yung nanay ninyo. Tapos, yan, nauli ka dire.
Awa man na madayon kaya ako man na nakuha.
Gikuha ko sa akong lola.
Ah, kinuha, wala na, hindi na tuloy kinuha kayo sa lola ninyo. So mao ni ilang balay dire, takilid. No, ni takilid kanang murag gibalod ba niya ni aksog takilid dayon wala kabawi. Oh, murag sige lagi ni takilid niya. Daghang kay lading sakay. Daghang kay mga apo ni lola dire.
Lula. May gani Lula kay kaning imong mga apo, Lola, imo ra yung naa ra gyud sa imuha, imo ra yung giatiman.
Oo, giatiman ko ra gina sila.
Pero kuan, Lola, no, kanang sa imong edad ba, wala pa jud kayo para sa uban mga tigulang na jud kayo ba, no?
Gikan sa gagmay pa.
Wala pa kay gipang mga gipamati, mga arthritis.
Ah, kanira akong kuan hawak.
Hawak.
Magkani ay tuhod.
Oo.
Kaluoy sa Ginoo, may lang tanig maayo.
Nindot man ning daghang apo, Lola, no, basta naa lang kay grasya pod ba, no?
Ah, oo.
Nay makaon.
Nindot sa mga apo.
Ikaw na lang kay anak, ang imuha na lang, ang pag-amping na lang. Yung sa may imuhang ikasulti nga, unsa man imong na-experience nga okay ra ba inani nga kuan kanang walay papa ang bata, unsa man imong na-experience?
Mao okay ra ang guro nga way amahan kay puno-puno ra sa problema yan si pabadlong.
So makaya ra.
Kaya ra man.
Wa ka kahumag eskwela? Asa ra ko to?
Wala. Grade 10.
Grade 10. So wala ba ka nagmahay ana?
Mahay.
Nagmahay.
Mm.
So pag magamping na sunod ha.
Mm.
Karon walay nag-ibid-ibid kanang mista-misita.
Na pero dili na ko makatagaman.
Hindi na ka.
Mm.
So padak-an lang gani imong mga imong bata ati man na.
Mm.
Unya na lang gyud kanang inya lang maminyo kanang makita kanang tan-aw nimong tarong-tarong.
Sa inyo diyang mga daga nga kon enjoy na sa inyong kinabuhi nga daga mo kay umabot sa panahon nga nanamoy anak di lagi mo ka enjoy.
Kaya ang anak na ati mano, no.
Mm.
Ato sa mihay na ini sa Inday.
Sila, oh.
Bye-bye.